Ma'am, magandang umaga po.
Good morning, Kalun.
Opo.
Vice President ako ng PHRA.
Opo. Ma'am,
Ang problema natin ngayon, yung naidulog dyan na problema, Kaluwi, matagal na yan.
Oo.
Problema yan, paulit-ulit na lang yan. So, walang solusyon.
Opo.
So, naidulog na natin yan, sir, sa sanggunian, na ito, bigyan ng solusyon itong mga buyer na to na magkaroon ng accreditation.
Oo. Tama, tama.
O, para ba ma-monitor, magkaroon sila ng ano ito, permit.
Mayor's permit, mayor's permit.
Oo, mayor's permit, or kahit na hindi mayor's permit, para i-certification na sila ay legal na buyer. Ang problema, inano natin ito, sinusulong natin ito noon pa dahil nga sa mga insidente ganito.
Tama, tama.
So, paano natin mabibigyan ng solusyon kung wala tayong legal na basihan?
Kaya nga po eh.
So, ang suggestion ko dito, na kung pwede na magkaroon ng accreditation, yung itong mga buyer na to, itatap ito sa mga barangay. Yung ang naging ano namin sa PHRA, itatap sa barangay para in case na pumunta ang mga itong buyer sa mga barangay, mabibiti ka agad natin kung sino ang nangdadaya.
Oo.
Magkaroon sila ng pangalan sa mga, lalo na sa Committee on Agriculture sa barangay, dapat malaki ito eh.
Oo.
Magkaroon sila ng solusyon dito eh.
Oo. Na.
Isa ito, sir, ang nai-approach natin doon sa sanggunian dati, pero medyo, ano, naiano natin to kay Mayor dati eh.
Oo.
Pero ang problema nga lang, kasi siyempre, may limit lang yung aming galaw hanggat wala, dapat may counterpart ito, yung DA mismo, yung sa agriculture ng ano.
Oo. Wala nang ano to, ma'am eh.
Hindi kami makaluwag dito kasi.
Wala nang control to mga to. Biro mo itong si sir, no, taga-Aborlan nito. Eh, nasa loob ng bakuran niya, walang takot eh. Kumbaga, lalo na yung nandun sa mga malalayong lugar na mga babae lang yung mga nagbebenta ng mga baboy na kayang-kaya nilang utu-utuin. Yun doon ako naaawa eh.
Oo, sir, kasi alam niyo, sir, yan lang, isa lang kasi ang sumigaw. Pero sa totoo lang, kung dito sa norte, hindi na yan sila nagsasalita. Oh.
Oo, oo.
Maraming dinadaya dito. So, kami kasi talagang hindi rin namin maabot bilang ano na PHRA kasi nga napakalawak ng Palawan na parang abot namin ang lahat problema.
Oo, oo.
Nung naghihingi kami, umakyat na kami dyan sa Capitol kay Board Member Maninta, na bigyan solusyon ito. So, kung gusto namin kasi magkaroon ng relasyon sa akin, relasyon yung mga buyer at saka yung mga vendor, kasi sila, sa totoo lang, i-partner din natin sa negosyo.
Tama, tama, tama.
No?
Oh.
Oo.
Kasi,
So, kailangan magkaroon talaga ng limit doon sa pagbibili, kagaya ng mga ahente na yan. Magkaroon, ma-register lang sila, sir.
Kaya nga.
Yun lang ang hiningi namin para ma-identify natin kung sino man ang mandadaya o mabigyan kagad ng ano, ng kaso or anong legal action dyan.
Oo. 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 Kasi wala, patuloy ho ito eh, no? Ginawa ng negosyo to eh. Ngayon yung mga sinasabi naman, hindi naman sila nagrereklamo. Eh, wala na magawa eh. Nandiyan na sa harapan mo, ibibigay. Kung kailangan mo yung pera, nandiyan na yung pera, aabutin mo na lang. Eh, di, papayag ka na lang. Ba, charge to experience na lang, ganun.
Oo.
Parang ganun.
Yes, sir. Kasi ang problema dito, sir, itong mga ito ay minana din nila ito sa mga ninuno nila. Nagkaroon, may binibigay ito, nakuha nila yung idea kung paano mandaya ng mga buyer o ng mga raisers.
Oo.
Hindi natin ito masisi, hindi rin natin masisi sila dahil nakasanayan na nila eh.
Mana-mana na lang pala yan. Nakasanayan na. Alam na nila eh.
Oo, tayo ang dapat, yung mga raisers dapat, ang magkaroon talaga ng protection sa pamamagitan ng pagbibigay ng ano, ng city, no, or sino man ang
Oo. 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 Sige po. Oo. Ito ma'am, naumpisa na natin sa Sangguniang Panlalawigan to. Follow up ko na lang ulit, pati yung sa city.
Yes, sir.
Oo, dahil wala eh, talagang lalo ngayon, November, December, alam ko marami magdi-dispose ng baboy ngayon. Kaya sabi ko, oo.
Yes, sir. Yes, sir. Oh, yes, sir. Naiakyat na rin natin to, sir, sa province.
Sa province, oo, sige.
Naiharap namin na naman, naiharap na rin natin ito paulit-ulit lang, lalo na sa city. Kasi ang problema, sir, hindi lang naman sa loob ng city nila ginagawa yan. Mismo dito sa labas.
Sa labas. Oh. Ito sa Aborlan to eh.
Oo.
Aborlan to eh.
Oh, yan, sir.
Itong si sir na pumalag eh. Sabi ko, ganito sir, magsalita ka. Para kung halimbawa kasi dinideny nito mga to, hindi namin dinaya yan. Binenta nga sa amin eh. Oh, binenta, napilitan kayo kasi nahuli.
Oo, sir.
Oo, nung may-ari. Oo.
Oo. Yung solusyon dyan talaga dyan, sir, yung ano ko yan eh, ano ko sa sanggunian, magkaroon ka na ng permit itong mga buyer nito para ma-identify natin kung sino talaga ang binigyan lang ng karapatan mamili.
Okay, sige po. Okay, salamat.
Yan po lang, sir, sa mga sir.
Sige ma'am, follow up lang natin ito sa mga susunod na araw ma'am para mabigyan natin ng impormasyon yung ating mga kababayan. Salamat po.
Sige, sir. Thank you, sir.